Lakers pinagpipilian kung sino kina Dejounte Murray at Collin Sexton ang kukunin, yan ang ating pag-uusapan natin ngayon. Pero kung bago ka pa lang po sa aking channel, pwede po bang mag-subscribe ka kung nagustuhan mo yung aking video? Kung hindi naman po, pa-like na lang po. Maraming salamat, mga maka full court. Sa bagong nilabas na balita ng Lakers Daily, ang Los Angeles Lakers ay number 17 pick sa unang round ng 2024 NBA Draft na nagbibigay daan sa kanila na i-trade ang pick o pumili ng player na magdadagdag ng kabataan sa roster. Si Jonathan Givony ng ESPN ay naglabas ng kanyang pinakabagong mock draft noong Hunyo 24 na tinutuya si Tristan da Silva sa Lakers. Gayunpaman, isinulat ni Givony na gagalugad ng Lakers ang trade market at tingnan kung makakahanap sila ng veterano na manlalaro. Inilista niya sina Dejounte Murray at Collin Sexton bilang dalawang pangalan na matunog na mga target sa kalakalan. Malamang na galugarin ng Lakers ang trade market upang makita kung anong uri ng mga veterano ang maaari nilang idagdag upang bigyan sina LeBron James, Anthony Davis at bagong coach na si JJ Redick ang pinakamahusay na pagkakataon na makipagkumpetensya sa season na ito, kasama ang mga pangalan ng NBA tulad nina Dejounte Murray at Collin Sexton na hinahampas ng mga kalabang koponan bilang posibleng mga target, sinulat ni Givony. Habang tinitingnan ng Los Angeles Lakers na ipares sina Anthony Davis at LeBron James ng mas maraming talento, si Murray ay maaaring maging isang manlalaro na makakatulong dito. Ayon kay Shams Charania sa isang episode ng The Pat McAfee Show, ang Lakers ay may saysay para kay Murray. Isang pangalan na itinuloy nila noong nakaraang season sa trade deadline na inaasahan ng mga koponan sa paligid ng liga na lalabas muli sa mga trade conversation sa susunod na linggo o higit pa. At ang akma para sa Lakers ay si Dejounte Murray with the Hawks, sabi ni Charania. Si Murray ay nagkaroon ng kahanga-hangang season noong nakaraang taon na may average na 22.5 puntos, 5.3 rebounds at 6.4 assists. Nag-shoot siya ng 45.9% mula sa field at 36.3% mula sa 3-point range sa 7.1 na pagtatangka bawat laro. Gayunpaman, ang kanyang paksa kay Trae Young at sa Atlanta Hawks ay hindi natuloy ayon sa plano na nagtapos sa ika-10 sa Eastern Conference at natalo sa play-in game. Sinabi ni Charania na ang Hawks ay may desisyon na gagawin kina Young at Murray. Si Sexton ay 25 years old pa lamang, ngunit may 6 na taong karanasan sa NBA. Noong 2023-2024 season, nag-average siya ng 18.7 points, 2.6 rebounds at 4.9 assists. Na-shoot din niya ang pinakamahusay na mayroon siya mula sa 3-point range mula noong kanyang rookie year na nag-shoot ng 39.4% sa 4.2 na pagtatangka bawat laro. Si Sexton ay nag-average ng 24.3 puntos sa kanyang ikatlong season, kaya ang kakayahang maka-score ng higit sa 20 puntos bawat laro ay naroroon. Kung kailangan siya ng Los Angeles Lakers na maging scorer, maaari siyang magkasya sa papel na iyon. Si Sexton ay hindi naging every game starter mula nang sumali sa Utah Jazz noong 2022-2023 season. Ang papel na iyon ay maaaring magpatuloy sa Lakers dahil siya ay nag-aalok sa kanila ng isang promising scorer mula sa bench. Ang produkto ng Alabama ay kinakatawan ng ahente na si Rich Paul, ang matalik na kaibigan ni James, na nagdaragdag ng isa pang elemento sa isang potensyal na kalakalan. Si Sexton ay may 2 taon na natitira sa kanyang 4 na taon, $70.9 million na deal. Kung kayo po ang tatanungin sino po ang pipiliin nyo, si Dejounte Murray o si Collin Sexton, pakikomento na lang po sa ibaba at babasahin ko po yan. Maraming salamat.